Ibalik ang price cap na forty-five pesos sa well-milled rice. Yan ang panawagan ng Samahang Industriya ng Agrikultura para mapigilan ang umano'y artificial increase sa presyo ng bigas. Sa tala kasi ng Sinag, nasa twenty-six hanggang twenty-nine pesos na raw ang buying price ng tuyong palay. Habang nakatutulong daw ito sa mga magsasaka, ang pangamba ng grupo gawin itong dahilan ng mga trader para muling sumipa ang presyo ng bigas.
Sa, sa presyong uh, twenty-seven na bumibili, eh, ano, eh, baka tumaas yan anytime. Di ba? So, mas maganda uh, to stabilize, uh, mag-cap tayo ng November. Para at least yung from now to November, ang bili nila is uh, between twenty-four to twenty-five pesos.
Sabi naman ni Agriculture Undersecretary Mercy Sombilla, nasa twenty-two hanggang twenty-three pesos kada kilo lang ang average buying price ng tuyong palay. Pero titingnan din daw muna nila dahil baka nakadepende rin daw kung saan nanggagaling.
Those are probably isolated areas. Uh, kasi, for example, in Bulacan, the, the maximum is twenty-seven and the minimum is fourteen. The average is about twenty-two. So meaning to say, mas marami yung mababa. But we will see that, you know, in the next couple of weeks when we have more harvest.
Hindi isolated yan kasi nasa ground tayo, nakita naman natin na gano'n na nangyayari. Pati yung rumble, binibili nila at uh, twenty-seven pesos.
Pero sa tanong kung pabor ba ang D A na muling magpataw ng price ceiling,
No, we'll have to study, you know, how there, there are probably other measures that we can already do, including yung harvest. I don't think the president really wants that.
napilitan lang din naman daw anya ang Pangulo noon dahil sa hindi bumababang presyo sa merkado. Ani Sinag Chairman Rosendo So, kung hindi raw ibabalik ang price cap, posibleng lumobo ulit sa higit singkwenta pesos ang presyo ng pinakamurang bigas, baka mas malala pa raw kesa noong Agosto o noong hindi pa nag-aanihan. Samantala, may aasahan naman na two hundred ninety-five thousand metric tons ng imported na bigas ang bansa sa kabila ng export ban ng India. Kasunod ito ng pahayag ng Indian government na ang Pilipinas ang makatatanggap ng pinakamalaking rice exports mula sa kanila.
Well, if that comes in, that will ref- definitely provide us with the uh, supply that we will be needing. January, February, kasi doon na naman tayo uh, planting season. That volume will be very important and very, uh, you know, necessary for us to be able to get through, you know, the El Nino if it happens.
Hindi pa raw tiyak kung kailan darating ang nasabing imported rice, pero ayon sa D A, makakatulong ito para mag-stabilize ang presyo sa merkado. Currie Cator, C N N Philippines.